Unsa nga TikTok?
Guys, ito po yung bayanihan sa Southmin. Yan po sila, oh. Yan. Yan po yung mga kasamahan namin sa Southmin. Yan si presidente namin. Yan, si Vice. Tapos yung kasama namin wala na. Ito lang po yung pirmi na makikita sa mga video. Wala na. Ito lang yung masisipag sa Southmin, guys. Oh, mga tao. Yan, yan, shout out. Nag-meeting mi noon linggo ngayon. Ito lang yung naga clean up drive sa Southmin. Wala na yung coral dito, guys, kaya papalitan ng kahoy. Ayan, oh. Kasi yung mga baka pumapasok dito sa Southmin.
Para hindi makain sa baka ang saging mo.
Oh. Para safe kami sa lugar namin, guys. Para yung taong hindi makapasok. Kaya linisan muna.
Tao di makapasok, ang baka lang.
<laughs> Ito na. Hindi na makita yung iba, guys. Hindi na nagpapakita dito sa amin.
Unsa nga TikTok?
Hindi na tumutulong. Kaya ito na lang. Ito. Ang sabi po ng mga driver dito ng puro kwak-kwak daw ito.
Ng ano?
<laughs> Puro kwak-kwak daw na lugar. Mga sikat ba sabi nila puro kwak-kwak. Saan naman yung iba dito, guys? Di na pumupunta.
Unsa nga TikTok?
Yung mga kasama namin, guys. Punta na dito si Father. Ayan.
Paano mapatindog ang poste sa vlog?
<laughs> Nandito si Sir at si Father Bishop.
Hey, Joe, vlog daw, Joe, vlog.
<laughs>
Magkape-kape, naatay kape dire.
Yan.
Ang walang kape.
Bayanihan sa Southmin.
Bayanihan sa Southmin.
Wala na yung iba. Wala na nagbayanihan. Yan guys, patapos na yung trabaho namin. <laughs> Get TikTok, Meg. <laughs> Exit, entrance. Yan.
Mga TikTok? Unsa nga TikTok?
TikTok.
Oh!
Parat baya daw ang kape, ngon may may.
Oh.
Sa ko ana.
Guys, kape tayo guys.
Epekto sa linog. Ari, imot nga nung nang anak na. Ano na ate?
Sir Basima.
Dito yata mahulog bisa.
Last to rin. Nabatyagan nino niyang ang basa iya bugan.
Isa na kayo.
Nawala. Nawala ang iyang powers.
Tama mga kamay.
Ah, bantay ha. Okay. Very good.
Yay! Success.
Very good, sir. Hi! Hi, vlog.